Matapos ang matagal-tagal na pananahimik at maraming spekulasyon online, sa wakas ay ibinahagi na rin ng kilalang vlogger at content creator na si Zeinab Harake ang pinakahihintay ng kanyang mga taga-suporta, ang video ng kanyang kasal. Matatandaang naging usap-usapan sa social media ang kanyang naging desisyon na huwag payagan ng sino man sa mga bisita na mag-post ng mga larawan o video mula sa mismong araw ng kanyang kasal. Marami ang bumatikos sa patakarang ito, na ayon sa ilan ay tila masyadong istrikto o OA, lalo pat isa siyang public figure na kilala sa pagbabahagi ng kanyang personal na buhay online. Gayunpaman, pinanindigan ni Zeinab ang kanyang desisyon, at ipinaliwanag noon na nais lamang niyang maging pribado ang espesyal na araw na iyon para sa kanya at sa kanyang asawa. Sa kabila ng mga puna, marami rin ang nakakaunawa sa kanyang hangarin na magkaroon ng isang intimate at personal na kasal, malayo sa mata ng publiko, kahit sa isang araw lamang. Gabi ng ika-9 ng Hunyo nang tuluyang i-post ni Zeinab ang edited video ng kanilang kasal sa kanyang social media accounts. Kaagad itong umani ng atensyon at positibong reaksyon mula sa kanyang mga followers. Makikita sa video ang mga emosyonal na tagpo, pati na rin ang mga piling sandaling ibinahagi nila ng kanyang partner. Marami ang humanga sa pagiging elegante ng selebrasyon at sa ganda ng kanyang kasuotan bilang bride. Subalit kasabay ng paglabas ng video, naging kapansin-pansin sa maraming netizen ang tila pagkawala o kawalan ng presensya ng ina ni Zeinab sa naturang kasal. Hindi ito nakalampas sa mapanuring mata ng online community, lalo na't kilala si Zeinab sa pagiging malapit sa kanyang ina. Sa mga naunang vlog at social media posts niya, makikita kung gaano sila ka-close, madalas ay kasama niya ito sa mga importanteng okasyon at milestone sa kanyang buhay. Dahil dito, marami ang nagtatanong kung bakit tila wala ang kanyang ina sa video, at agad na umugang ang mga espekulasyon. May ilang netizen na nagsabing baka may hindi pagkakaunawaan ang mag-ina na siyang naging dahilan kung bakit hindi ito dumalo sa kasal. Ayon sa kanila, posibleng may isyu na namagitan sa dalawa bago pa man ang seremonya. Gayunpaman, may iba namang mas mahinahong pananaw. Ayon sa kanila, posibleng may personal o medikal na dahilan kung bakit hindi nakita ang ina ng vlogger. May ilang nagkomento na marahil ay masama lamang ang pakiramdam nito, o kaya'y may hindi maiwasang dahilan kaya hindi ito nakarating. May mga fans din na nanawagan na huwag basta-basta maghusga lalo na't wala pa namang opisyal na pahayag si Zeinab hinggil dito. Sa kabila ng mga haka-haka, nananatiling positibo ang pananaw ng karamihan sa kanyang mga tagahanga.
Para sa kanila, mas mahalaga na masaya at kontento si Zeinab sa bagong kabanata ng kanyang buhay. Ipinapakita rin ng kanyang desisyon na ibahagi ang video ng kanyang kasal na, kahit pa sa limitadong paraan, nais pa rin niyang iabot sa kanyang mga taga-subaybay ang isang bahagi ng kanyang kasaysayan. Sa ngayon, hindi pa rin nagbibigay ng pahayag si Zeinab Harake patungkol sa tunay na estado ng relasyon nila ng kanyang ina. Kaya naman marami ang naghihintay kung maglalabas ba siya ng paglilinaw o sasagot sa mga tanong ng publiko. Samantala, patuloy ang pagbuhos ng suporta at pagbati para sa bagong yugto ng kanyang buhay bilang isang may bahay. Ano ang sa inyo sa balitang ito?